Araw mga bay.
Channel.
Ito ngayon, gagawa tayo ng niladdit kung tawagin dito sa aming lugar. Ay, itong batang makulit nandito ng eh, apo ko. Ay, hindi ko palang nakita, ano, pinakita kung paano minasa po yan. Madali na lang po masahin yan. Ay, ang ingredient po niyan, eh, ano lang yan eh. Ah, first class na, ano, pwedeng ano din, pwedeng all purpose. Ay, first class lang po yan at saka itlog at uh, asin lang at liha, wala. Huwag mo nang lagyan liha kasi na may ano naman eh, normal eh, ano lang yan. Ay, homemade uh, noodles kung tawagin dito, kung tawa at homemade noodles sa ano, sa English pa. English pa eh. Ano lang yan ay gawa, ano, gawang bahay na pansit. At eh, simple lang po ang ingredient po niyan at ganoon lang ang paggawa niyan. O, ginagamitan lang po ng ano, uh, rolling pin para naman ano manipis eh. At ito ay nag-uumpisa ng magkakat na magkakat tayo ng ano, kung paano kinakat yung niladdit or homemade noodles. Ayan, hinihiwa na hinihiwa. Pag ganoon lang hiwa, pwede naman pahaba din, pwede naman makapal yung ano, yung niladdit, yung malapad na pansit. Ganun lang, at masahin lang ng matigas para hindi hinihiwa nyo naman ay hindi siya sasama-sama at maganda po siya hihiwain. Ayan, pag ano re, pwede ka rin ang paghihiwa. Ayan, ayan, simple lang siya. Mm-hmm. Ayan, tapos na tayo. Ayan, tingnan mo naman ang hinihiwa ito. Kakanda pala ito pag uh, ganito. Simple at uh, walang ano, or, walang ano mang nilalagay kundi yung itlog, asin at saka tubig at harina lang. At talaga namang organic yan mga mabay. Tingnan na ninyo, patapos na tayong maghiwa niyan. Ayan, ayan naman yung apo kong makulit na naman ay nandoon na naman doon sa tabi ng kanyang lola. Ayan, hiwa pala ng hiwa lang. Sige, pa ganun lang. Ano, ganyan lang. Hiwa, ayan, tapos na ay. Ayan. Ngayon ay lulutuin na natin yan. At ay halo lang natin yan eh. Tingnan nyo kung anong hahalo natin. Simpleng halo lang yan mga bay. At masarap na. Sabi pa nga ng apo ko eh, talagang masarap daw talaga. Ayan, eh hinihikwan pa lang muna diyan. Eh, hinalukay-halukay. Ayan, iwan na ng asawa ko ng anang anaaw. Ng, ayun, Naprito na pala, nahuli na tayo magsalita, eh, bawang at saka sibuyas. Eh, wala pa, nakalimutan pang bumili ng black pepper eh. Ay, hinaluan natin ng mackerel. Yan, eh, ano, ganun lang, simple-simple lang luto. Lutong bahay nga lang, lutong bukid eh. Pero masarap na. Eh, katalo na yung asin bitsin diyan. At saka eh, ano, dapat sana may aswete. Sabi ko, huwag mo lagyan ng aswete, gawa ng iba ng ibang lasa yung aswete, hindi ko magugustuhan. Yan, halo-halo lang ba, simple lang. At ayun, lagay na yung mackerel. Mackerel na sardinas, mas mainam yan kaya dun sa sardinas nga may sauce na tomato sauce. Ayan ay walang tomato sauce, as ano lang, puti lang. Ay talagang gede. Dinurog-durog para rumarami kasi eh, siyempre apat kaming kumain ay hindi kakasya naman diyan. Yan, dinudurog-durog lang yan. Ay, ganun lang kasimpleng pagluluto niya ng niladdit kung tawagin nga homemade noodles. At tapos eh, sabay lagay ng tubig. Ayun na, may tubig na yan. Pinadagdagan ko pa kasi mas maram, medyo marami-rami yung noodles. Eh, baka mamaya dumikit. Eh, may asin, nilagyan ng asin. Ayan, at saka kunting pampalasa mga bay. Yan, aantayin na natin kumulo yan. Yan, dinagdagan pa ng asawa ko ng ano pa, pangpalasa yun. Huwag mo nang babanggitin ang pangalan. Hindi naman eh. Ayan na, nilalagay na yung noodles, yung niladdit mga bay. Ang dali lang mga luto yan. Pag ano yan, ay pag lumulutang, yun, ayos na yan, luto na yan. Mm-hmm. Ganun lang kasimple luto. Eh, kung ano naman yun nilalag, kung ano, may wala kasi kasi panghalo lang gulay. Kung may string beans tayo diyan at saka carrot o kaya repolyo, pwede natin halo niyan dyan, bay. Kaso nga lang, eh, mahirap lang tayo eh. Sa kagabi na, hindi na tayo makakahanap kung anong pangrerekado natin diyan. Ayan, tinatawag na nila ako, luto na. Ayan, kakain na raw. Tingnan mo naman yan mga bay. Kaya, isasalin na natin na sa lagayan at para umpisa na natin kumain. Dyan na, kumakain na tayo mga bay. Hala, kain na tayo. At hanggang dito na tayo mga bay. Okay, okay. Napakasarap.